Mga idol at mga kababayan, panibagong good news, diesel attack submarine na worth seventy billion to one hundred billion pesos kasama sa bibilhin ng Philippine Navy sa bagong Horizon three ng A F P Modernization Program, Revised A F P Modernization Program na nagkakahalaga ng dalawang trilyong piso na approved by President Marcos Junior Sa bagong balita na ating nakalap, muling napabalita ang plano ng Pilipinas na magkaroon ng mga diesel-electric attack submarine na nasa tinatayang nasa pagitan ng seventy na bilyong piso hanggang one hundred ten na bilyong piso. Kasama sa nasabing pagbili ang basing facility, maintenance, at magiging training ng mga personnel ng Pilipinas. Sa kasalukuyan, plano ng Philippine Navy na makakuha ng hindi bababa sa dalawang submarine upang mapalakas ang kanilang kakayahan sa depensa. Patuloy na pinag-aaralan ng pamahalaan ang mga offer mula sa iba't ibang bansa para sa pagbili ng mga submarine, kabilang ang posibilidad ng domestic assembly at construction ng naval assets. Ilan sa mga bansang nag-offer sa atin ng kanilang mga submarine ay ang Spain, France at South Korea. Sa susunod na video ay ating pag-uusapan ang kanilang mga offer na submarine, subalit sa ngayon atin munang pag-usapan ang mga problemang maaring harapin ng Pilipinas sa pagkakaroon ng mga submarine. Mga problema na maaring ma-encounter ng Philippine Navy sa unang beses na pagpapatakbo ng submarine. Kakulangan sa karanasan at ekspertong tauhan. Dahil unang beses ng Philippine Navy na magpapatakbo ng submarine, maaaring mahirapan sila sa pagsasanay at pagpapatakbo nito. Ang kakulangan sa mga veteranong submariner ay isang malaking hamon. Logistics at maintenance issues. Ang pagpapanatili ng submarine ay komplikado at nangangailangan ng specialized facilities, spare parts, at technical support. Kailangan ng bansa ng maayos na maintenance infrastructure. Basing and infrastructure. Wala pang established submarine base sa Pilipinas. Kailangan ng isang naval base na may dry dock, refueling station, at support facilities para sa submarine. Operational readiness at training. Hindi sapat ang pagbili lang ng submarine, kailangang siguruhin na may sapat na training ang mga tripulante, mula sa basic operations hanggang sa combat scenarios. Integration sa kasalukuyang fleet. Dapat ma-integrate ng maayos ang submarine sa Philippine Navy para sa coordinated naval operations kasama ang surface fleet, air assets, at coastal defense. Budget constraints. Maliban sa pagbili ng submarine, kailangang paglaanan ng pondo ang maintenance, training, at pagbuo ng support infrastructure. Security at threats. Dahil sa geopolitical tensions, maaaring maging target ng ibang bansa ang mga bagong submarine ng Pilipinas, lalo na sa West Philippine Sea.
Narito naman ang mga dapat isaalang-alang ng pamahalaan at A F P. Long-term training at scholarship programs. Maaring magpadala ng mga opisyal at tauhan sa ibang bansa tulad ng France, South Korea, at Germany para sa advanced submarine warfare training. Development ng submarine base. Dapat magkaroon ng isang strategically located submarine base na may sapat na repair, maintenance, at logistics facilities. Partnerships at technical support agreements. Maaaring makipag-partner sa mga bansang may advanced submarine capabilities para sa technical assistance, maintenance, at training. Comprehensive Maintenance Program. Kailangang siguruhin ang availability ng spare parts at support systems upang mapanatili ang operational readiness ng mga submarine. Integration sa defense strategy. Dapat pag-aralan kung paano epektibong magagamit ang submarine sa depensa ng teritoryo, lalo na sa West Philippine Sea. Gradual Acquisition Plan. Maaaring magsimula sa dalawang submarino para sa familiarization at unti-unting magdagdag ng mas maraming units kapag handa na ang tauhan at infrastructure. Public awareness at support. Dapat ipaliwanag sa publiko ang kahalagahan ng submarine acquisition para sa pambansang seguridad upang makuha ang suporta ng mamamayan. Sa tamang pagpaplano at suporta mula sa gobyerno, maaaring maging matagumpay ang unang submarine force ng Pilipinas. Ano-ano naman ang mga advantages ng submarine kumpara sa surface vessels tulad ng frigate at corvette? Stealth capability. Mahirap ma-detect ng radar at sonar dahil nasa ilalim ng tubig. May kakayahang magsagawa ng surprise attack o covert operations. Strategic deterrence. Maaaring gamitin para sa intelligence gathering at surveillance ng hindi napapansin. Nakakapagpatigil ng agresibong aksyon mula sa ibang bansa dahil sa kanilang hidden threat. Anti-access, area denial, A two, A D. Pwedeng gumamit ng torpedoes o cruise missiles para pigilan ang pagpasok ng kalaban sa isang maritime zone. Mas epektibo sa pagpatay ng high-value targets tulad ng aircraft carriers at destroyers. Extended endurance and range. Ang diesel-electric submarines ay kayang manatili sa ilalim ng tubig ng ilang araw hanggang ilang linggo depende sa battery at air-independent propulsion, A I P, system. Less vulnerability sa aerial and surface attacks. Hindi madaling matarget ng anti-ship missiles, fighter jets, at surface warships. Surprise and covert operations. Magagamit sa special operations missions tulad ng Special Forces insertion, reconnaissance, at electronic warfare. Narito naman ang mga possible armaments ng future submarine ng Philippine Navy. Take note, hindi ito ang mga magiging armaments ng future submarine ng Pilipinas.
Nakadepende ang lahat sa desisyon ng Department of National Defense at sa Philippine Navy, kung ano-anong mga armaments at subsystem ang kanilang bibilhin para sa submarine ng Pilipinas. Lahat ng maririnig niyong impormasyon ay mga halimbawa lamang. Heavyweight Torpedoes, H W T. two German Marks A four na Sea Hawk. Wire-guided, may active, passive sonar homing. Black Shark. Advanced homing capabilities, high speed. Anti-ship cruise missiles. Exocet S M thirty-nine. Launched from torpedo tubes, systeming capability. U G M eighty-four na sub-harpoon. Long range, G P S-guided strike capability. Land attack cruise missile. Scalp naval strike. Stealthy long-range missile for deep strike missions. Mines and special warfare equipment. Smart naval mines. Tactical mine-laying operations to deny enemy access. Special Forces Deployment Module, para sa covert insertion ng elite forces. Possible capability, technology, and subsystems. Stealth and acoustic reduction technology. Anechoic tiles, nagpapababa ng sonar signature. Pump jet propulsion, mas tahimik kaysa sa traditional propellers. Sonar and detection systems, hull-mounted passive sonar, for detecting enemy ships, submarines. Towed array sonar, long-range submarine tracking, combat management system, S U B T I C S, Integrated Fire Control at Navigation System, I S U S isandaan, Advanced Targeting at Data Processing, Navigation and Communication Systems, SATCOM at V L F L F Communications para sa secure na communication kahit nasa ilalim ng tubig. Inertial Navigation System, Precision Navigation kahit walang G P S. Propulsion System, Diesel Electric with A I P, Air Independent Propulsion. Mas mahabang underwater endurance, lithium-ion battery technology, mas matagal ang operasyon kumpara sa lead-acid batteries. Posibleng future submarines ng Philippine Navy. Scorpene-class submarine, proven diesel-electric attack submarine na kayang magdala ng Exocet missiles at advanced torpedoes. Type two hundred nine one thousand four hundred S M O D. Reliable at widely exported, may superior sonar and combat system. Changbogo two, improved version ng German Type two hundred nine, mas mura pero capable. Type two hundred fourteen, A I P equipped for extended submerged operations. Ang pagpili ng Pilipinas sa submarine ay kailangang nakabase sa budget, interoperability, logistics support, at training capacity upang masiguro ang epektibong paggamit nito sa Philippine Navy.